Hello guys! This is your Mr. Vaseri, what is Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. And nandito na nga tayo finally sa Pilipinas. So alam nyo ba ang nangyari kagahapon? Kahapon, pag uwi ko, natulog talaga ako for the whole day. Parang 3 a.m. nakauwi na kami. I reach house mga 3:30 or 4 p.m. Tulog talaga ako. Naggising ako 11, kumain ako, tulog na din. Kasi parang binawi ko yung lahat ng puyat ba at pagod doon sa tour namin. Eh, hindi rin naman kami, hindi, parang hindi siya totally nakabawi rin kasi parang kulang ang one day or one night, whole night pag, ano, pag, tawag dito, pag rest. So, ngayon, punta tayo ng farm kasi kukunin natin yung mga gamit natin na sa bagahe nila. So, after pagkuha niyon, ay mag-update-update tayo sa dito sa farm. And after that, pupunta tayo mamaya sa other barangay dito sa Asan kasi mag-attend tayo ng first birthday ng anak ng aking Fanny. Oo, ninang kasi ako. So, bibili na tayo ng diaper. Ay, diaper na. Huwag na mga damit kasi alam ko marami naman doon. Diaper na. Parang 20 ka diaper. <laughs> Magkano ba yun? So, bibili natin as a gift. And dito naman mag-update at kung ano nangyari dito sa park. Kasi one week din kami nawala. 8 days kami nawala. Ah, yan na si Donna. Ang ganda ni Donna. Walang kakapas-kopas. <laughs> Hi, Don. Ano ka haplas, Don? Ay, dito ka na, Dana. Moro jud ang nadi dahil ang mo inhaler. Wala jud mga tinina. Wala na kay wala jud. Moro to among nakuha palit. So let's go. So, <laughs> mag-open tayo guys sa mga Unboxing our gamit.
Unbox.
<laughs> Si Brenda yung nakapalit sa picture. Ah, ah. Ayan. Si Brenda na talaga nakabili ng picture niya, ha? <laughs> Sa amin meron pero ang pangit, no? Dito tayo tumingin, stolen talaga. So ito namin binili kasi ang pangit. Tapos ang mahal pa. So, I bought this, guys. This is my tote bag. Oh, ang laki na. Ah, diba? Para pang secure na po. What secure?
Nice yung tote bag.
Ayan, mga damit. Ito, mga inhaler. Talaga na kayo igatay. Mura siya yung conversion. Mura siyang zero. Mura ni April, di ba? Inhaler man tayo ng gamay. Kani isa ya kasi ani. Ayo, ihatag na ako isa ka ano isa ka nato. Ihatag na ako di ako pabayran. Pati ni Bapin ni. Pwede na siya mag-expect. So ayan, thank you Ate Ay, Ate Maria, Mayapana. Ayan.
Nakaligag na.
Ito din. Tagal na si JJ ani kay.
Na naman imo? Tagal ta naman ka.
Diba?
Kani tayo kay Viva at JJ kay JJ nangulang kong bag ba sa iya. Palitan to ako siya kuan na katong pants ba.
Ay, may pagdala na biya mo to wala ta panahon na pagpalit.
Mao gani na palitan nalimot ko kung hinaw mo si JJ.
Tamad mo tadto. Mo pinto barbara to.
And this is my gamit.
Ako man. Teka, Brenda man, di ba?
Okay, Brenda na. Thank you, Argel, for letting my baggage in your baggage. For letting my baggage. Ayan. Ay, makita tayo. Thank you. Mora tumayam ayam ay. Sorry kaayo ha.
Kaayo Mar, basta kung sa Mar mo dawat naman.
Saan na? Pag isa ka.
Ay! Thank you, Mar. Ay! Thank you, Day.
Thank you.
Pero like kay Rhea, kay Dada jud.
Welcome.
Oh.
Ah!
Nga bat.
Abat yung ipanghatag.
200 baht.
Ba't ay ito mga kon mga nangalibat na ba? Wala giurot na ba mga libat-bat eh. Ayan na.
Okay ro eh. Ako ra makita.
Biyag di na ako makatag sa imo kay nana man na.
Oh, na.
Thank. Yan. Oh. Wow. Puro wow.
Walang sakatan.
Oy, adobo. And meron tayong sabaw. O tinanlag. Oh. Go. Sunod na ang kapaya. Ah! Yeah.
Star akong kailangan. Do not flat.
Kapaya.
That Dato na sa pika sa
Be, tikman niya natin. Banda, ay, si Brenda, si <laughs> Bruno, nag-ano siya. Kasi tawagan na Bruno, be.
grinder.
Dili ba, kani ba?
Door closer yan eh.
Ah.
Ako nag-order biya, Mar.
Sa Friday, takas ka banda.
Lah, order mo kay siya Bruno, maglasangan naman ako.
Ha?
Nag-live din siya
Dali lagi kay siya.
Hindi ko na siya sa release.
Alas 12 na.
11:50.
12, ay 11:58.
Exercise ka man siya gihawa.
Tayo. Ala, uy. Kalami ba ni?
Kay Joy mga
Di ko ganahan jud ana jud. Ya ma'am Gigi lagi ako gilabay na. Kay lagi jud butang na sa lamisa.
ano.
Kananan jud butang. Bakang bakang di ko ganahan ka butang.
Ah.
Ah.
Sexy ba kayo, ay? <laughs> She's wiping the table.
Ah.
<laughs> Padug, di ka, no? Giila dami nimo. Ikaw yung spy sa kuan.
Makadungog na daw siya, nadungog daw siya.
Ikaw ang spy sa Tempest. <laughs> Na Korean. Tanay. Gamay ka pamigil na to?
Mga siling, bye-bye ba? Nabuhay ba ka na siya
Ah, siya pala nagluluto.
Kapit, isda, iring, iro.
Yan ang ating saba. So, let's cook. Lamig ginamos, lamig yung ginamos. It's very dark. Yan, saba, saba. Okay na? Di ba ka satisfied?
Walay patis?
Ah, katong magat.
Walay patis?
Ay, patis niya.
Ito. Wala naman.
Or basing mahimong ko ang kanang
Ito, wala. Wala na Ford kay.
Nay patis na doon?
Na, ha? Bus ng patis. Ah, I'm gonna eat this, the egg. Kaya wala yung egg dito sa... Ito, chop.
Ito siya gabatod ka na po. Mana? Ah, kuha na to siya.
Patis!
Bawag na to siya. Kana lagi magot na.
<laughs> Huwag ka wala si kulang.
Mo na siya. Amo na himuon nga ko ba?
Be! Ah. So mag-ano tayo, titikim din tayo kay... Huwag siya kabalo si kulang. <laughs> Kaya talaga tayo magluluto, di ba? Hindi natin alam kung ano. Just gonna try this. Okay naman kapayas.
Pwede
Sige na.
Ayupin sa daw be?
Ayan, okay. Patis ako lang. Patis.
Ayupin sa be?
Kulang ka patis.
Mm.
Basta ka wala pa ito na-absorb lang.
Ah, okay. So, cabbage. Sakto na na. Ah, sige, go.
2 minutes.
Okay. Yan ang kanyang adobo. And ilang sabaw. Kaya liyang ah. Kato lang red ba? Nadako. Kaya itaw?
Mao ka to yung duwa ko.
Ah, ito. Saka red.
Sabaw ra.
Yan.
Kani ila.
Ito din. Kay para sa mga iro, kay ginaw ko. Ang mga iro, kay gasulod, pumapasok ng walang pahintulot. Go. And let's help. Sige. Okay na, play na. Ah, isa na dahil na. Wala.
Ay, kato la sabaw. Ah, sabaw. Okay na sila. Kasala naman sila.
Napay sabaw ha.
Hello. Minto de.
Kumusta man ang biyahe?
Ato na mo to rin pagbagyo-bagyo.
Sa Hong Kong. Sakto na. Joke na?
Ay, isa. Hello na. Ito na yung siling pan sa taas, boy. Pabalin sa doon niya, boy, ha.
Ito ka sulod.
Ito naman na. Ito naman na kagabi naman ng cabbage. Yeah, let's go. Ay, luto na sabaw. Bra, was ako na kwaon. Yan. Let's eat. Let's eat, mga ating mga friendly. Yan ang ating mga magiting na mga nagwo-work sa ating tawag dito?
Kamo na bahala sa adobo, magkuan-kuan.
Tawag ka na dila? Venue.
Bahala og kuan-kuan.
Andos lang diya.
Andos lang gamay.
Sunod ra atong tirada.
Go. Hapit na ba man ya? Hapit na.
Manisbisan na lang.
Ah.
Yaw-yaw na si Donna. Kay Antisa sa siga sa kuan.
Bilaran.
Bilaran.
Kaon man siguro.
Nawala di ay, nawala.
Dili, kaon nilo.
Nagyatay.
Pulburon ba ito, pulburon.
Tara kuan din sa bao.
May sabaw ha, basig nakakuan mga kada sudan ay sabaw.
Abay.
Pud pud.
Wil ba?
Eat. Ay na G, kao na G. Hala na ang G G. Ang sugka. Ha? Lagi kay one week na ba?
Basa ni mong
Ala, go Rhea. Ala si Rhea dyan nag-arsa.
Ah, bilin gay na.
Oh, kana bagod ang para sa init. Go Rhea.
Kani kami sa sabaw pa dali naman.
Tara. Very good, yes. Ang kao sa sabaw. Good, very good, Rhea.
Gapog tirada oh.
O, inana sabaw. Very good, go! Ito ang baboy sa mantika.
Grabe eh. Palutaw ba, palutaw.
<laughs> Palutaw sa mantika na baboy.
Sabaw yapon ha. Gwapo ni sabaw bay. Isabaw sa kanon ba?
Other than eating, tayo naman mga grabe ang mantika ni ano. Ay na ma! Ano, Jel?
Bago pa minang seryoso.
Ay na, Jel! Tayo naman ang kakain.
500 yung adlaw. Yawa! Isa na kadlaw na.
Tapos sa ugong Thailand bitaw. Ikaw na kilala. Dahil kita na now there sa
So let's eat. What is sabaw?
ang chart ha.